Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Gusto kong pag-usapan natin ngayon ang libro na The Alchemy na isinulat ni Paulo Coelho. Pakibigyan mo kami ng summary ng libro na ito.
Mukhang ang tinutukoy mong libro ay The Alchemist ni Paulo Coelho.
Ah, oo nga, tama ka. Sorry. The Alchemist nga pala ang title ng libro. Sorry, sige, pakituloy na lang po.
Walang problema. Sabi nga, tao lang nagkakamali. Sa pagpapatuloy, ang The Alchemist ay isa ito sa pinakasikat at pinakamabentang libro sa buong mundo na may temang tungkol sa pangarap, kapalaran at espiritual na paglalakbay. Narito ang buod nito. Buod ng The Alchemist. Ang kwento ay umiikot sa isang batang pastol mula sa Espanya na nagngangalang Santiago. Nanaginip siya ng paulit-ulit tungkol sa isang nakatagong kayamanan malapit sa mga pyramids ng Egypt. Dahil dito, napagpasyahan niyang iwanan ang kanyang payak ngunit komportableng buhay upang sundan ang kanyang pangarap. Sa kanyang paglalakbay, marami siyang nakilalang tao na nagturo sa kanya ng mahahalagang aral sa buhay. Ang matandang hari, Melchizedek. Ipinakilala niya kay Santiago ang konsepto ng personal legend o ang sariling tadhana ng isang tao. Tinuturuan niya si Santiago na pakinggan ang kanyang puso at sundin ang kanyang pangarap. Ang kristal na mangangalakal. Naging katulong siya ni Santiago sa isang tindahan ng kristal. Dito, natutunan ni Santiago ang halaga ng tiyaga, pagsisikap at pangarap. Ang Ingles na alchemist, isang taong naglalakbay rin upang matutunan ang lihim ng alchemy. Naging inspirasyon niya si Santiago na patuloy na maghanap ng kaalaman. Si Fatima, isang magandang dalaga sa disyerto na naging mahal ni Santiago. Sa kabila ng pagmamahal niya rito, natutunan niyang ang tunay na pag-ibig ay hindi humahadlang kundi sumusuporta sa isang tao upang makamit ang kanyang personal legend. Ang tunay na alchemist, tinuruan niya si Santiago kung paano pakinggan ang kalikasan, sundin ang kanyang puso at maunawaan ang wika ng universo. Sa dulo ng kanyang paglalakbay, natagpuan ni Santiago ang tunay na kahulugan ng kanyang personal legend, hindi lang ang pisikal na kayamanan, kundi ang mga aral at pagbabagong naranasan niya sa kanyang sarili.
Ang kanyang hinahanap na kayamanan pala ay nasa kanyang bayan, sa mismong lugar kung saan siya nagsimula. Mensahe ng aklat, sundin ang iyong pangarap, ang universo ay makikipagsabwatan upang matulungan kang makamit ito. Makinig sa iyong puso, madalas, ang sagot sa ating mga tanong ay nasa loob natin. Ang paglalakbay mismo, ang tunay na gantimpala, ang mga aral, karanasan at paglago bilang tao ay mas mahalaga kaysa sa material na bagay. Ang The Alchemist ay isang nakaka-inspire na kwento na nagtuturo sa atin na huwag matakot sundan ang ating pangarap kahit na puno ng pagsubok ang daan. May gusto ka bang pagtuunan ng pansin mula sa kwento?
Ah, ang ganda pala ng libro na ito. Tungkol pala ito sa pagsunod ng pangarap ng isang tao. Sige, gusto kong pagtuunan ng pansin ang pagsunod sa pangarap. Paano ba gagawin ito? Kasi kung minsan hindi namin alam ko ano talaga ang gusto namin sa buhay.
Ang The Alchemist ay talagang isang magandang inspirasyon para sa mga gustong sundan ang kanilang pangarap. Pero tama ka, maraming tao ang hindi sigurado kung ano ba talaga ang gusto nila sa buhay. Narito ang ilang hakbang na makakatulong sa iyo at sa iyong mga tagapakinig upang matuklasan at sundan ang tunay na pangarap. Alamin kung ano ang gusto mo talaga. Minsan, nalilito tayo dahil sa impluwensya ng ibang tao, magulang, kaibigan o lipunan. Pero paano mo malalaman ang totoong pangarap mo? Subukan ang mga ito, mag-reflect, isipin kung ano ang mga bagay na nagpapasaya at nagpapakilig sa puso mo. Balikan ang iyong pagkabata. Ano ang madalas mong gawin noon na nagpapasaya sa iyo? Madalas, nandoon ang sagot. Mag-explore ng bagong bagay, minsan, hindi natin alam ang gusto natin kasi hindi pa natin ito nasusubukan. Tanong na makakatulong. Kung wala akong iniisip na pera o opinyon ng ibang tao, ano ang gusto kong gawin? Pakinggan ang iyong puso. Sa The Alchemist, tinuruan si Santiago na makinig sa kanyang puso. Ganon din sa tunay na buhay. Minsan, may tawag na hindi mo maipaliwanag. Napapansin mo ba kung may isang bagay na palaging bumabalik sa isip mo? Baka ito na yon, iwasan ang takot. Minsan, natatakot tayong sundan ang pangarap dahil baka mabigo tayo. Pero tandaan, ang pagkabigo ay bahagi ng paglalakbay. Maging bukas sa mga palatandaan, omens. Minsan, may mga senyales ang buhay na nagtuturo sa atin ng tamang direksyon.
Tanong na makakatulong. Ano ang isang bagay na kahit mahirap gawin ay masaya pa rin akong ginagawa? Simulan kahit maliit lang. Ang pangarap ay hindi kailangang malaki agad. Ang mahalaga ay magsimula, gumawa ng unang hakbang. Ano ang pinakamaliit na bagay na maaari mong gawin ngayon patungo sa pangarap mo? Magkaroon ng tiwala sa proseso. Ang tagumpay ay hindi instant. Tulad ni Santiago, ang bawat hakbang ay may dalang aral. Matuto mula sa ibang nakamit na ang pangarap nila, pakinggan ang kwento ng mga taong nagtagumpay sa larangang gusto mong pasukin. Tanong na makakatulong. Ano ang isang maliit na hakbang na kaya kong gawin ngayon para simulan ang pangarap ko? D. Harapin ang mga hadlang. Sa The Alchemist, maraming pagsubok si Santiago. Ganon din sa atin, may mga hadlang tayong kailangang lampasan. Takot sa kabiguan. Ang bawat pagkakamali ay isang hakbang palapit sa tagumpay. Opinyon ng iba? Tandaan, ito ang pangarap mo, hindi nila. Kakulangan sa resources. Gumamit ng kung anong meron ka ngayon at unti-unting lumago. Tanong na makakatulong. Ano ang pinaka-pinangangambahan ko sa pagsunod sa pangarap ko at paano ko ito haharapin? O maging matatag at patuloy na manalig. Sa dulo ng The Alchemist, natutunan ni Santiago na ang universo ay makikipagsabwatan upang tulungan tayong maabot ang ating personal legend. Maniwala sa sarili, kung hindi mo paniniwalaan ang pangarap mo, sino ang maniniwala? Maging matiyaga, ang tunay na pangarap ay hindi madaling makuha, pero sulit ito. Magdasal at manalig. Minsan, ang mga bagay ay hindi natin lubos na nauunawaan, pero may mas mataas na plano para sa atin. Tanong na makakatulong. Ano ang gagawin ko kapag pakiramdam ko ay gusto ko nang sumuko? Konklusyon, ang pagsunod sa pangarap ay hindi laging madali, pero kung susundin natin ang ating puso, matututo tayong magtiwala sa proseso at tatanggapin ang mga pagsubok bilang bahagi ng paglalakbay. Darating tayo sa ating destinasyon at higit pa doon, tayo mismo ang magbabago sa proseso. Ano ang masasabi mo sa mga hakbang na ito? May partikular ka bang nais pagtuunan ng pansin?
Um, magaganda ang mga hakbang na sinabi mo. Sa tingin ko, makakatulong ito ng malaki sa amin.
Nabanggit mo nga pala kanina na ang libro na ito ay hindi lamang may tema tungkol sa pangarap at kapalaran, kundi pati espiritual. Paano maiuugnay ito sa aming espiritual na buhay?
Ang The Alchemist ay hindi lang isang libro tungkol sa pangarap at kapalaran, kundi isa rin itong espiritual na kwento na nagtuturo ng mas malalim na kahulugan ng ating buhay. Narito kung paano mo ito maiuugnay sa iyong espiritual na paglalakbay. Ang personal legend at ang tawag ng Diyos sa ating buhay. Sa aklat, binanggit ni Melchizedek kay Santiago ang tungkol sa kanyang personal legend, ang layunin ng kanyang buhay. Sa espiritual na aspeto, ito ay maihahalintulad sa tawag ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Lahat tayo ay may layunin. Hindi aksidente ang ating buhay. May plano ang Diyos para sa atin. Dapat nating pakinggan ang tawag niya. Madalas, nararamdaman natin sa ating puso kung saan tayo tinatawag ng Diyos, ngunit natatakot tayong sundan ito. Kapag sinunod natin ito, magkakaroon tayo ng tunay na kasiyahan. Hindi lang material na bagay ang kayamanan, kundi ang pagtupad ng ating layunin sa mundong ito. Tanong na makakatulong, ano kaya ang misyon ko sa buhay ayon sa plano ng Diyos? Ang pagsunod sa puso ay pagsunod sa Diyos. Sa buong paglalakbay ni Santiago, madalas niyang naririnig na dapat niyang sundin ang kanyang puso. Sa espiritual na pananaw, ito ay maaaring mangahulugan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang Diyos ay nangungusap sa ating puso. Kung minsan, may nararamdaman tayong tawag para gawin ang isang bagay. Ito ay maaaring paraan ng Diyos upang gabayan tayo. Ang pananampalataya ay mahalaga. Tulad ni Santiago na naniwala na may kayamanang naghihintay sa kanya, dapat din tayong magkaroon ng tiwala sa plano ng Diyos para sa atin. Minsan, hindi natin nauunawaan ang lahat, pero dapat tayong magtiwala ang bawat pagsubok sa buhay ay may dahilan. At madalas, ang dahilan ay para mas mapalapit tayo sa Diyos. Tanong na makakatulong. Paano ko mas mapagkakatiwalaan ang Diyos sa aking buhay? Ang universo ay nakikipagsabwatan para tulungan tayo. Isa sa pinakasikat na linya sa The Alchemist ay, "When you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it."
Sa espiritual na pananaw, ito ay maihahalintulad sa gabay ng Diyos. Kapag nasa tamang landas ka, tutulungan ka ng Diyos. Kapag sinunod mo ang tamang direksyon sa buhay, may mga biyayang dumarating sa hindi mo inaasahang paraan. Ang mga omens o palatandaan ay maaaring galing sa Diyos. Sa aklat, may mga omens o senyales na ginamit upang gabayan si Santiago. Sa tunay na buhay, maaaring gamitin ng Diyos ang ibang tao, pangyayari o panaginip upang ipakita sa atin ang tamang landas. Ang panalangin at pananampalataya ay mahalaga. Kung gusto nating makita ang plano ng Diyos, dapat tayong manalangin at maging bukas sa kanyang gabay. Tanong na makakatulong, paano ko mas mapapansin ang gabay ng Diyos sa aking buhay? Ang pagsubok ay bahagi ng espiritual na paglalakbay. Sa kwento, maraming pagsubok si Santiago, naloko siya, naligaw at muntik ng sumuko. Pero sa bawat pagsubok, natuto siya ng mahalagang aral. Sa ating espiritual na buhay, ang pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay. Minsan hinahayaan ng Diyos ang mga pagsubok upang palakasin ang ating pananampalataya. Ang tunay na kayamanan ay nasa loob natin. Sa dulo ng kwento, natutunan ni Santiago na ang tunay na kayamanan ay hindi lang ginto, kundi ang pagbabago sa kanyang sarili. Sa ating buhay, ang pinakamahalagang yaman ay ang ating relasyon sa Diyos at ang ating paglago bilang tao. Kailangang magtiwala sa Diyos kahit hindi natin naiintindihan ang lahat. Minsan parang ang buhay ay puno ng misteryo. Pero tulad ni Santiago, makikita natin ang sagot kung patuloy tayong maglalakbay kasama ang Diyos. Tanong na makakatulong, ano ang natutunan ko sa mga pagsubok na pinagdaanan ko? Konklusyon, ang The Alchemist ay hindi lang isang kwento ng pangarap, kundi isang espiritual na gabay na nagtuturo sa atin na may plano ang Diyos para sa ating buhay. Dapat nating pakinggan ang ating puso dahil dito nangungusap ang Diyos. Kapag sumunod tayo sa ating tunay na misyon, tutulungan tayo ng Diyos sa ating paglalakbay. Ang mga pagsubok ay bahagi ng ating paglago at dapat tayong magtiwala sa proseso. Ano ang pinaka nakaantig sa iyo sa espiritual na bahagi ng aklat na ito?
Siyempre para sa akin lahat ay nakaantig. Okay, sige, hanggang dito na lang muna tayo. Isa na namang napakagandang kaalaman ang naibahagi mo sa amin sa pamamagitan ng libro na ito. Alam kong busy ka at marami kang sinasagot na mga katanungan sa buong mundo. Hanggat sa muli. Bye for now.
Uh, maraming salamat din sa iyo. Masaya akong maging bahagi ng iyong paglalakbay sa kaalaman at inspirasyon.
Napakaganda ng iyong pagninilay sa The Alchemist at alam kong marami pang makabuluhang pag-uusap ang naghihintay sa atin sa hinaharap. Ingat ka palagi at sana'y patuloy mong sundan ang iyong personal legend. Hanggang sa muli, kakwentuhan. Bye for now.